Hi everyone! Meron bagong bukas na coffee shop dito sa tabi ng Diwata Pares Overload. Tikman natin kung gaano ito kasarap. Ito yung mga flavors ng kanilang coffee. 8 ounce yung hot at 12 ounce yung cold coffee. Makikita nyo yung price dun sa menu sa side ng mga name ng flavor. Meron silang 7 flavors para sa hot and cold coffee. Sa milk tea naman, 16 ounce naman para sa milk tea sa halagang 49 pesos at meron silang 5 flavors para sa milk tea at meron ding available na hot and cold choco sa presyong 49 pesos. Pwede din kayo mag-customize ng inyong drinks. Makikita nyo sa baba ng menu yung paano mag-customize ng mga inumin. Ang una kong tinikman dito ay yung white choco para matry ko kung gaano ito kasarap. Ang white choco ay may sangkap na espresso, milk and white chocolate syrup. Nakakatuwa dito yung linis ng station nila at sobrang aliwalas ng dining area nila. Naglagay kasi sila dito ng upuan dun sa harap ng store nila at dahil sa nasa ilalim ito ng puno ay sobrang maaliwalas sa pakiramdam na talagang sakto sa mainit na panahon nung nandito ako sa mga oras na ito. Ang napansin ko din dito ay sobrang babait ng staff nila at ina-assist ka nila kung ano yung gusto mo. Like kanina ay naghahanap ako ng coffee jelly, in-explain nila sa akin yung flavor at sabi nila sa akin ay pwede naman nilang lagyan ng nata de coco dahil wala silang jelly. At yun, nagpupunta din sila sa gilid mo para ipakita yung menu at sabihin sa customer yung bestseller nila. Kumbaga, great customer service. So ito, mukhang tapos na yung aking white choco. At talagang napakaganda ng presentation, pati yung packaging niya, yung plastic na pinaglalagyan, napakaganda yung cup. At si ate, napakabait din. Salamat sa iyong pagiging friendly. Dito ay nakaupo ako sa kanilang dining area. Ang maganda dito ay kung gusto mong magpalamig muna dahil sobrang init ng panahon ay saktong-sakto yung location nila dito. Makikita mo din dito sa pwesto na ito kung sakaling magpapa-interview si Diwata dahil karaniwan ay ginagawa ang interview dito sa location na ito. Nga pala, ang sarap ng lasa nitong white choco coffee na ito. Sobrang lamig at talagang nakakapresko pag ininom mo itong drinks na ito. Kaya kung sakaling mapapadaan kayo dito sa Diwata Pares Overload ay subukan nyo ding tikman itong Bean Bini Coffee Drinks. Yun yung pangalan nung company nila or yung drinks na iniinom ko ngayon. That's all everyone. Thank you very much for watching. This is Chuck and you're watching Biker Drone.